Uh, hi guys! Dad, what are you doing? O, tignan mo, nagpalit ka rin. Akin na yun. Pansin ko eh. Lang guys. Is check-up day namin ni baby. Titignan niya yung baby niya. Let's go! Guys, namumula yung isa kong mata. Nangangati kasi. But okay lang yan. Hindi yan makakapigil sa errands natin today. Yan.
Lumulutang ang super.
Ano? So guys, nagmamadali na siya. <laughs>
Wag mo.
Kasi yung mami niya nag-iintay. Ang tagal niya kumilos. <laughs> Bilisan mo na kasi.
Tawagan mo nga. Bilisan mo, baka umulis yun.
Umulis. O, oh, tinan mo. <laughs> Hindi niya na ay sasabihin. Tawagan natin sandali.
Ganyan talaga pag ano, puyat.
Puyat. Wow! Nasingit pa yung puyat siya. Tingnan nyo guys. May tagpampura. Yeah! Sa biyahe na kami. Andito rin ako. Nasaan ka? Ah, o sige. Hi! Han! Han! Ingay naman na ito. Hoy, ang likot mo! Dito. <laughs> Agay ka. <laughs> Sama siya.
Ano may problema dito na? Kaya lang.
Ito, meron ako yata.
Thank you. Wala kasi kami pamasahe.
Ano mo to?
<laughs> Wala kaming barya pang jeep.
Maabot.
Four sakto.
May one hundred ka.
Si Lisa.
Nagpo nagpondo ka ng mga t-shirt?
Ah, hindi. Ikaw meron ka na, di ba? Hindi, magbala.
Okey. Sabi niya hindi pa masyado tayo, hindi pa yung katulad dati ng mga
Oo.
Ay, kumusta B P mo?
Okey naman po.
Ah, okey, oh. Paano inom yung dalawa tapos isa-isa?
Yes po, sinunod ko na po.
Nandito pa yan, eh, medyo mababa pa 'to ha.
Oo nga.
Andiyan-diyan lang yan. Hindi mo siya papataba, ah, kasi yung high blood natin delikado, eh.
Opo.
<laughs>
Sige na nga, hindi na ako kibo. Oo nga. Dali lang ah.
Dito ka. Huwag mo lang isama si Ma'am Flora. Ayan oh.
Ah, sige po.
Ganda, mas maganda yan.
Malikot eh. Ay, hindi mo dok mahuhuli.
Wow, oo nga.
Malikot ayun oh.
Malikot pala siya.
Kailangan ko idiin. Ayun.
Ayun, yung puti.
Diyos ko, hindi mahuli, diba?
Di ka takot makuha ng dugo, ta?
Ha?
Takot ka? Ayan na. <laughs>
Ako na yung pang-zero.
Hmm.
Ano ba?
Okay na. <laughs>
Kaya rin. Kaya mo. Ay, kumain ka ako. Upo ka muna. Ay, isa pa? Hindi na. Gusto mo? Ayoko. Anak ko. Tawang-tawa yung manugang ko.
Eh, paano?
Ikaw din ba ganyan ka rin?
Oo.
British.
Wala akong dalang tissue. Today is evening na. Tapos na kami mag-work. Ayan, dito kami ngayon sa Starbucks. At bibili kami ng crepe cake na one, two, three. And one, two, three. Okay. Come on na. Let's order. Wow. Sarap.
Ngayon guys, pwede kayo magpagawa sa Ariana's Digital Print ng mga pwede nyo makagawa.
Let's see it. Sayang, di ko na videohan.
Wow! Ay, putang ina. Wow!